Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color red at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang red ay lakas ng loob at tapang, habang ang silver ay nagbibigay ng malinaw na direksyon at tamang desisyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon, number 32, number 17, number 29. Kahulugan ng numero, nagdadala ng inspirasyon, bagong pag-asa, at tiyaga upang matapos ang iyong mga plano. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color brown. Ang kahulugan ng kulay, ang green ay kasaganaan at balanse, habang ang brown ay katatagan at tiwala sa sarili. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon, number 6, number 14, number 22. Kahulugan ng numero, nagbubukas ng pintuan sa pag-unlad at nagbibigay ng lakas para sa mga gawain. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow ay sigla at optimismo, habang ang blue ay kaayusan at malinaw na pag-iisip. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon, number 15, number 11, number 27. Kahulugan ng numero, magdadala ng masayang komunikasyon at mga bagong ideya. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color white at color violet. Ang kahulugan ng kulay, ang white ay kalinisan at pag-asa, habang ang violet ay espiritual na lakas at pangunawa. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon, number 23, number 16, number 30. Kahulugan ng numero, sumisimbolo sa kapanatagan at malalim na koneksyon sa pamilya at kaibigan. Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gold at color orange. Ang kahulugan ng kulay, ang gold ay tagumpay at yaman, habang ang orange ay kasiglahan at inspirasyon.
Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon, number 1, number 19, number 28. Kahulugan ng numero, hatid nito ang kumpiyansa at tapang sa pagharap sa hamon. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color brown at color navy blue. Ang kahulugan ng kulay, ang brown ay katatagan at pagiging praktikal, habang ang navy blue ay katalinuhan at tiwala. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon, number 18, number 13, number 24. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ng katatagan sa trabaho at pananalapi. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color pink at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang pink ay pag-ibig at malasakit, habang ang white ay kalinawan at bagong simula. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon, number 4, number 20, number 31. Kahulugan ng numero, magdadala ng kapayapaan at balanseng desisyon. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color black at color red. Ang kahulugan ng kulay, ang black ay kapangyarihan at misteryo, habang ang red ay tapang at matinding damdamin. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon, number 9, number 18, number 26. Kahulugan ng numero, sumisimbolo ng lakas ng loob at panalo laban sa pagsubok. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color purple at color yellow. Ang kahulugan ng kulay, ang purple ay malikhain at mataas ang pangarap, habang ang yellow ay nagbibigay ng sigla at masayang enerhiya. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon, number 27, number 15, number 23. Kahulugan ng numero, naghahatid ng bagong kaalaman at malalaking oportunidad. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gray at color green. Ang kahulugan ng kulay, ang gray ay pagiging matalino at maingat, habang ang green ay kasaganaan at sigla ng kalikasan.
Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon, number 10, number 17, number 29. Kahulugan ng numero, nagbibigay ng tibay ng loob at tamang direksyon sa buhay. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang blue ay talino at pananampalataya, habang ang silver ay pag-asa at malinaw na isip. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon, number 6, number 12, number 21. Kahulugan ng numero, nagbibigay ng maayos na ugnayan at bagong pagkakaibigan. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color red. Ang kahulugan ng kulay, ang blue ay pag-agos ng positibong damdamin, habang ang red ay kapayapaan at kaliwanagan. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon, number 5, number 14, number 30. Kahulugan ng numero, nagdadala ng panibagong inspirasyon at magandang oportunidad.